Ayan, salamat po sa ating mga Kalingap dancers sa mga intermission number. Okay. So, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang tanghali. Gabi po sa ating mga live brother ngayong gabi. Shout out po sa ating lahat. Ang bahay po ni Sofia.
Yung mga viewers namin sa YouTube, sa Facebook, lahat, kayo po ang nagbibigay lakas sa aming YouTube channel. At pangalawa, sa mga sponsors, yan, mga grupo. O nga pala, sa grupo ng COOS, Team Trulala, yan, salamat po sa inyo. At mamaya po, banggitin ko yung mga nag-sponsor po dito sa pabahay ni Sofia, ano, yung sa COOS po. Ayan, tapos, yun. Ano pa ba? Ayun nga, nakilala namin sila nanay, tapos sila Sofia, last year. Tapos nag-message lang siya sa ating ano, page, kina Edo, kina Kuya Robin. Marami po siya may message. Pero syempre, tayo naman is entertain naman natin yung mga nag-message sa atin. Lalo na po yung mga walang-wala po talaga, yung mga poorest of the poor. Talaga yun yung priority natin. Nakita nga natin sila nanay. Ayan po, si nanay po ay wala nang asawa. Iniwan po siya ng dati niyang mga boyfriend. <laughs> Isang Pakistani. Pakistani po ang naging asawa ni nanay. Tapos, ayan, anak nila si Sofia. Bunga ng isang babaeng maganda. Naging ano, half Pakistani, half ano, Filipino. Ayan, tapos, itong bahay nila, di po ganito dati. Sobrang sira-sira po talaga. Dito, sa bahay po nila yung pinaka sirang-sira. Tapos kunting galaw nga po ay halos magigiba na. Kasi yun, napuntahan namin, natulungan, pagkain, bigas, ano. Tapos hanggang sa ngayon, napabahayan po natin. Kaya sobrang laking blessings po. At yung mga message po nila, totoo po yun, yung mga sinabi nila, yung mga unang nag-message, yung pag-ingatan yung bahay, saka dito nagsisimula yung pagbabago ng buhay nyo, ano? Dito sa magandang bahay na ito. Kaya yun, Nay, congrats po. Ano? At huwag kayo mag-alala, kahit tapos na yung pabahay, kami babalik pa rin naman po dito. Ano? Yun po kasi ang ano eh, ang Team Kalingap, kapag natulungan na, hindi porke napabahay na, iiwan na. Hanggat may pantulong po kami, tuloy-tuloy po yung pagtulong namin sa inyo. Tapos, palagi kayo namin kinukumusta, kumustahin, dadalawin. So, yun. Yun lang po sa ngayon. At congrats po ulit sa lahat. God bless po. Thank you.
Maganda.